Hello, magandang hapon pong muli sa ating lahat. Ngayon po ako po muli ay nagbabalik. At ito po naman ay isang pamamaraan na naman ang ating ituturo sa inyo upang tayo ay swertihin sa ating pamumuhay. Napakarami pong pamamaraan upang tayo ay swertihin. Ngunit kailangan lamang natin dito ay ang ating isang daang porsyentong tiwala. At syempre dahil tayo ay humingi ng swerte lalo na pagdating sa usaping pananalapi, dapat ay lagi natin itong samahan ng sipag, tiyaga at um, paniniwala sa buong may kapal at isang daang presyentong paniniwala sa ating gagawin. Muli-muli <clears throat> ko pong sinasabi at pinapaliwanag po ang mga ganitong klasing pampaswerte ay para po lamang sa mga taong may isang daang porsyentong paniniwala sa mga pampaswerte. Kung kayo po ay may mga duda o walang tiwala sa mga ganitong klasing mga pampaswerte o mga gayuma ritual na ating tinuturo, ang video pong ito ay hindi para sa inyo. Ngunit kung kayo ay naniniwala sa mga pampaswerte, ituloy po natin ang ating panunood at kung paano ba natin ito gagawin. Okay, gagawin po natin ito ng araw ng Martes or kaya naman ay Biyernes. So marami pong iba sa atin ay walang time ng Martes or Biyernes. Maaari din naman po natin itong gagawin ng kahit anong araw. Halimbawa, hindi mo ito magawa ng Martes or kaya naman ay Biyernes, maaari mo itong gawin ng kahit anong araw. Basta muli nating sinasabi, tiyakin na ikaw ay may suot na kulay berde or kaya naman ay kulay pula sa inyong katawan. Ngunit ang oras po lamang nang dapat ng pagawa natin nito ay alas 6.30 hanggang alas 8 po lamang ng umaga. Okay, ngayon, ang atin pong kailangan lamang dito ay isang pirasong bawang at bulak. Pwede tayong gumamit ng cotton balls or kahit po yung bulak na hindi naman cotton balls ay maaari po tayong gumamit. Kailangan din natin ng isang kurot ng asin at kailangan din natin ng bullpen at sinulid na kulay pula or kaya naman ay kulay berde sunulid na kulay pula or kaya naman ay kulay berde. Ayan po. So, ngayon, habang ginagawa natin ito, kailangan natin ay nakaharap tayo sa silangan. Habang tayo ay naghahanda, bago natin gawin ang ating ginagawang pampaswerde, tayo po ay umusal muna ng panalangin sa ating puong may kapal. Magdasal muna tayo bago natin umpisahan ang ating paggawa ng pampaswerte. Pagkatapos nating magdasal, ay kuhanin mo ang bawang. Ayan. Dito sa bawang ay isulat mo ang iyong pangkumpletong pangalan. So halimbawa, ako si Marivic. Maari, maari pong gumamit ng kahit anong kulay ng bulpet. Marivic. Isulat mo lamang ito sa ating bawang. Marivic Dornan. Ayan. Tapos, isulat mo ang iyong kapanganakan. Halimbawa, ipinanganakan ng October 17, 1978. Ilagay mo lang dito ang pen 1778. Ayan. Pagkatapos, dito naman ay ilagay mo ang halaga ng iyong kakailanganin, kailangan. Halimbawa, total tayo naman ay humiling. Ay atin ang lubos-lubosin. Halimbawa, ilalagay mo dito 500,000 kasi syempre bibili ka ang uh, mag, gusto mong magkaroon ng sariling bahay ay ilalagay mo dito 500,000 1 million na nasa inyo na po yan ilalagay mo po dito sa ating bawang ayan ngayon pagkatapos po ay kuhanin mo ang ating bulak ayan dito sa ating bulak ay maglagay ka ng isang kurot ng asin. Maglagay ka ng, lagyan natin ito ng isang kurot na asin. Para saan ba ang asin? Ito po ay mga panguntra sa mga negatibo o sa inggit. Dahil hindi natin alam habang tayo ay um, nagtatagumpay sa ating buhay, ay maraming, ng, maraming naiinggit sa atin at naghahangad ng ating ikakabagsak upang hindi ito mat ay hindi hindi pagbigyan ng kanilang kahilingan ito po ay ating kukontrahin sa pamamagitan ng paglagay natin ng asin sa ating bulak kapag nalagyan na natin ito ng asin kuhanin mo ang bawang at saka mo ito ilagay at saka ito natin ipulopot sa ating bulak ayan Pagkatapos mo itong napulupot, ayan napulupot na, ay kuhanin mo ang berde or ang pulang sinulid na ating ipupulupot o ating itatali dito sa ating bawang. Wala lang po kasi hindi ko po makita ang aking sinulid. Kaya po hindi ako nakagamit ng sinulid. Aywan ko na sana yung aking sinulid. So mula dito ay ating ipupulupot ang ating, ang ating sinulid na kulay pula or ang ating sinulid na kulay green hanggang sa ito ay tuluyang mabalot or tiyakin mo na ang ating uh, bawang ay hindi malalaglag. Habang pinupulupot mo ang ating sinulid ay bigkasin mo ang paulit-ulit kang humiling. Humiling mo ng paulit-ulit ang iyong kahilingan ng walang ginagamit na salitang sana. Dapat habang binupulit mo ito, tayo ay nakaharap sa silangan upa, habang tayo ay paulit-ulit na humihiling. Pagkatapos po ay hayaan mo itong masinaga ng araw sa loob ng 30 minuto. Pagkalipas po ng 30, 30 minuto ay kuhanin mo ito at ilagay mo ito sa inyong bag. Kailan mo ito kukuhanin? Kukunin mo lamang ito kung ang iyong kahilingan ay naibibigay na or nakuha mo na ang iyong kahilingan. Muli po, ang paggawa po ng mga ganitong klaseng pampaswerte ay hindi po ito magic na kaagad. Pagkatapos mong hilimiling, ay nariyan na kaagad. Kailangan natin dito ng counting pasinsya at syaga. Basta tayo lamang po ay maging positibo ang ating isipan at tayo ay naniniwala at tayo ay nagsisikap tiyak na ng ating mga kahilingan ay mapagbibigyan. So ayan po lamang maraming maraming salamat po at magandang tanghali sa ating lahat.